Ayan mga boss, welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, so for today's video mga boss is punta po tayo ngayon ng bayan at saka yun, nag-prepare na din kami, tsaka yung mga bata, si Leo, yung driver, kasi punta tayo ngayon ng bayan. Tsaka medyo maano yung panahon natin ngayon, makulimlim kasi may paparating na bagyo, kaya ayun, hindi pa naman umuulan mga boss. Kaya okay lang ibiyahe yung sasakyan, tsaka yung daanan rin hindi pa masyadong madulas. At saka yan, tinanong ko si nanay kung ano yung dala-dala niya. Yan, sabi niya ano daw yan, tatanim. So magtatanim si nanay mamaya kasi si nanay mga boss hindi siya sasama doon sa bayan mamaya. Si Nonoy lang at saka yung dalawang bata at si Ate Charing at si Leo at ako. Yun, kami lang yung pupunta sa bayan. Kaya ayun, habang wala pa si Ate Charing, nandito muna kami sa parking area. So nag-aantay sa kanya. Guys, nagfa-fog na dito sa sobrang lamig. Yan, ganito dito sa bukid kapag maulan at saka <clears throat> yan, malamig. Magfa-fog, parang umuusok. Yan, tingnan nyo. Umuusok. At saka nandito kami sa parking area kasi inaantay namin si Ate Cha. Pero hindi pa yung pupunta dito kasi tingnan nyo naman. Yan. Malakas yung hangin. Tsaka malakas din yung ulan. O, tignan nyo doon. Hindi na natatanaw yung ano, kabilang bukid. Ito yung ginawa namin na poste ni Leo yan. Si Leo yung nag ano nito. <clears throat> Nag-decide na ganito yung gawin namin. Yan. Malakas yung hangin. Okay. Guys, oh. Ayan guys, grabe yung ulan. Napakalakas. Tsaka ayan, pumasok ako dito sa ano, multicab kasi maginaw yan si Brian. Maginaw, Brian?
Ha?
Bugnaw? Bugnaw?
Bugnaw.
<laughs> Ay, at saka yan sila. Nagsipasukan na dito sa sasakyan kasi maginaw. Yan yung bata. Si Kel, at saka si Nito Roy.
Yan, papasok ng dyan kasi maginaw. Grabe, medyo malakas yung ulan.
Ah! Brother!
Makaagi ni boss ang sakyanan? Sakyanan ba? Four wheels?
Ha?
Four wheels ba makaagi?
Makaagi ang?
Four wheels? Kotse ba?
Agir na ay, mabara man na. Agir na eh.
Kasi tagag ba? <laughs> Kusog-kusog pa man?
Kaya ra gid yan.
Dol. Yeah.
Naka-video na. Guys, naka-drive na din si Boss Stephen.
Ano tayo guys, practice.
Yeah.
Practice sa highway.
Yan. Marunong naman siya mag-drive, pero ano lang sa highway.
Sa bukid.
Pambukid, ayaw na.
Hindi. Delikado sa bukid guys kasi hindi natin kabisado yung daan. Si Leo, ano na yan, master na yan si Leo sa bukid.
Ha, hindi ako master.
<laughs>
Kamao lang.
Kamao lang.
Marunong lang, hindi magaling. Yeah.
Ari sa likod.
Yan.
Video sa likod.
Yan sila. Kasama namin si Nonoy Budbod.
Nonoy.
Si Brian. Yan. Highway. Ano man yan, Dol? Huwag mong kalitin. <laughs>
<laughs> Baka sumimplang dol.
At 1, 2 na lang.
Yeah.
Chichi lang, chichi.
Ayan. Ito lang speed namin. Yan.
Ila dol?
40.
40. Pang ano lang.
Yan lang yung minimum. Minimum lang yan ni Boss Stephen.
Kasi ano pa lang, bago pa lang, bago. Bagong practice.
220.
Yan.
Hindi pa naman nagwangwang no, ambulance.
Ha?
Wala nagwangwang no.
Wala na yung sound.
Kiw, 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 kiw. Iya to lang kondo. Focus. Ah.
Focus Drive. Ayan. So ito naman guys, Palawan. Dito sa ano, Katmundaan. At saka malapit na rin kami sa Merkado.
Lala. Wow, wow, wow.
Ayan. Ito Merkado. Yung iskina na yan guys, yung patungo na yan. At saka ito naman yung public market. Yan. Na may mga tao na. Ano ngayon guys, maraming sasakyan. Si ano, Alidi.
Alidi.
Pagpaglatsaw.
Panggap.
Da. Kaya
Huwag kang overtake dol. For blind.
Tingnan ka pandera ng kasugat ba? Pero padong dire, wala. Gamay ra. Practice.
Malapit na ma ano, lobat yung GoPro namin ni Boss Stephen.
Pila ka kuan na lang doon, battery.
Ano, 26% na lang.
Dali ra na sa basta magilo na. 40, 29.
So, bingkahan. Katmo. Bingkahan sa Katmo. Maraming bingka.
Grabe sa ninyo magbigay ka pagwapa kayo.
Lagi para palitan man na fry.
Sabi ni Brian, yung ano, mga nagtitindi ng bibingka,
Nagtitinda ng mga kakanin, bibingka.
ano daw, puro mga gwapa, magaganda.
Magaganda.
Maganda pala, sorry.
Lipstick.
Magaganda o sa Bisaya, guwapa.
Sabi ni Brian, nakaka-inlove daw.
<laughs> Lugba. <laughs>
Kaya in love yun ng mga bibingkira kasi ano, magaganda. Sila lahat magaganda.
O, tignan nyo guys, yung mga ano, tindera.
Oo. Ano to?
Yan.
Pagbalik namin, bibidyohin din namin yan. Para ano, makita ninyo ang kanilang mga mukha. Isa-isahin namin.
Face reveal. Mga bibingka girls.
Wow, may tumawid.
Bibing tiklit.
Saan tayo guys? Ah, doon. Ato sa maligo sa kuno katong giligo ng Brian.
Oh, ito lang.
Bilang kay original ko dito. Oo, makikita dito. Gwapa ang mga dagat dito.
Di ba ka, dili.
Iyan ang camera sa ato ah.
Kel, di ba ka ikaw sa mga
Okay, balik.
Ana.
No.
Oh. Bastang dito ba?
Kaligog dagat ng kamprasa.
Silip eh.
Hello guys.
Hello guys daw. Sabi niya, hello guys. Yung guys sa amin, ano lang, monkey. Monkey raw siya.
Hello.
Matching.
Hello monkey. Hello monkey.
Yung mga guys, di ba ong?
Abraga.
Yan. Oh. Dito na kami. Diyan kami maliligo. Yan.
Ang magaganda sa
May naliligo din.
mga
May ano pa, may nagdi-date yan.
Okay na?
Paano to, ano yun ba?
Well, di naman zoom?
May nagdi-date ba dyan?
Ligo na ta. Let's go into the moon.
<laughs> Sana all.
Sana all na lang.
Ligo na ta.
And guys, nakapag ano tayo? <clears throat> Nakapag practice tayong mag-drive.
Ako lilag doon.
Oh.
Ang birang bag, noy.